Iniinda mong sakit ngayon?
Dito, sir. Dito yan. Tapos, yung paminsan dito rin. Dito rin siya. Paminsan, ano pa, ano, papasulpot-sulpot lang ba? Paminsan, ginaganyan-ganyan namin yung ano ko. Yung ano ko. Hindi naman siya masakit na masakit. Pero pag naupo ako, wala po ako.
Ngalay.
Oo, na, ganyan ako. Pag natayo na ako bigla, gumaganyan ako.
May ngalay, oh. Yung balikat naman?
Yung dito naman, paminsan na ano, Dito siya ako dito.
Parehas? Kanan din. Kailan pa yung sa lower back mo? Kailan mo pa nararamdaman yan?
Medyo matagal-tagal na rin to, sir.
Taon na ba?
Oo, mga taon na rin to.
Ilang taon?
Siguro sabihin natin mga isa't kalahati. O isa't kalahati.
Kalahating taon.
Jesus, Diyos ko.
Ano pakiramdam mo, sir?
Grabe, para kung ano eh, parang pinaliguan ba? Parang pinaliguan. Parang sarap ng ano ko ah.
Ramdaman mo ngayon sa katawan mo?
Nga, sir, eh, parang ano ba, yung katawan ko?
Binuhusan ng malamig na tubig.
Parang na,
Bagong paligo. Refresh na refresh, yan,
na refresh eh.
Okay.
Tapos yung dito talaga, oh, talagang ano eh.
Lagatok eh. Kala mo fake.
<laughs> Pati yung dito ko na ano, parang yung hinila na naging straight.
<laughs>
Pero di ko paniwala na ano eh, na
Na merong ano,
lalagatak talaga eh.
Na akala mo ano lang yun, Edit, edit.
Oo. Edit lang eh. Pero man, grabe. Ito pala eh. Yung pag ganyan mo sa akin, oh, grabe.
Tapos, mas relax na siya, parang gas ang ulo mo, no?
Oo. Oo, sarap na.
Kumbaga, kung tuwing Linggo lang sumasakit ulo mo ngayon,
Hindi na, hindi na, hindi na, hindi na. Lalo kung linagyan mo tayo ng ano, parang ano ba, yung Katinko.
Ay, naku. <laughs> Sobrang sarap talaga nun.
Sarap talaga.
Sarap na pakiramdam mo. Okay. Maraming maraming salamat sa tiwala, Sir Jory. At